So yun po, bumuo ako ng solar sa bahay kasi nag-request yung misis ko na kailangan daw niya ng pang washing machine sa araw. So ito po yung binuo ko. Lapit mo nga tayo. So ito po ay intended lang talaga na pang emergency namin sa gabi pag nag-brown out, at sa araw naman ay pang washing. Ang panel ko ay ganito. Ang tatak nito ay Jinko Tiger. Jinko Tiger nga ba ito? Jinko Tiger Neo. Ito po ay ano na, dual glass. So, ang pinagkaiba nitong dual glass na to, dito sa mga mono, ayan o. Ito ay bubog yung likod. At the same time ay ginawa na rin nilang parang bifacial. May bifacial feature siya. Pero hindi lahat ng dual glass ay may bifacial feature na potential ano. Ito talaga, intended talaga ang ginawa nila para sumagap yung kabila. Kasi may mga ano dito eh, may mga grids. So hindi siya talaga dual lang, kundi ay bifacial siya. 200 watts lang po ito. Nagkamali ako ng kwenta kasi itong aking MPPT ay 25 amps. So kaya naman ito kasi ito ay umabot ng 11 amps. Kahit idoblehin ko siya, 22 amps lang yung pag pinarallel ko. Kaya naman ng 25 amps. Ang problema lang ay may nabasa ko sa manual nito na hanggang 300 watts lang yung kaya nito. So, nag-aalangan ako ngayon, sana ay kayanin niya dahil ito naman yung battery ko lang. Papalitan ko to pagka nagdagdag ako ng isang ganito kasi hindi kakayanin eh. Magiging 400 watts to eh. Kaya yung amperahe pero yung wattage, bibigay ito. Sayang ay mahal itong ganito. Ito yung gagamitin kong wires. 12 AWG. 30 amps ang ano nito. Hanggang 40 amps siguro to. Depende sa temperature. Tapos, ang gagamitin ko lang din ay dito tayo pa. Gagamitin ko lang din na inverter ay itong 1000 watts. So, ang continuous output po nito ay 500 watts. So, sa bahay ko na lang malalaman pag kinabit ko kung, kasi yung washing namin 360 watts, automatic yon. Pero yung starting wattage kasi ng mga ganyang malalaking demotor, kagaya ng ref, umaabot ng 1,800 watts yung starting niya. So, tinesting ko yung grinder. Ito.
So itong grinder ko ay 750 watts, ano. So kanina tinesting ko na to kasi alam kong hindi kaya nito yung continuous output, 750 ito. Siguro pagka tumama na to sa bakal, saka aangat yung power nito. So buhay natin. Yan. Naglagay na rin ako ng meter dito sa AC para malaman ko kung anong ilang wattage yung ginagamit ko. So nung una natatakot ako baka hindi kayanin. Baka may starting wattage din to. Pero sa obserba ko wala naman. Ayan. Ayan. Ayan, wala siyang starting wattage na mas mataas. Ang sabi lang naman ng iba, i-times 2 mo lang yung continuous wattage niya, yun na yung starting wattage. Pero sa bahay, susubukan ko rin yung refrigerator at saka yung washing machine. Pero intended talaga yun sa washing machine sa bahay para makatipid kami sa araw. Ang gamit kong batteries ay dalawa, 12 volts, 25 AH. So bale, pinarallel ko, naging 50 AH, pero 12 volts pa rin yung voltage niya. So dito naman, bye. So ganun lang din, meron akong panel breaker. 16 amps lang muna kasi 11 amps lang naman yung aking solar panel. Ang battery ko ay ilan to? 16 amps lang din. Kasi ang ibabato nga nito ay 11 amps lang din. Kung mag-short naman siya, magti-trip naman kagad to kasi mas mataas yung wire ko. Naka 8 AWG na yan. Yung inverter ko ay 32 amps. Yung breaker. So, yun, basta marami naman akong video tungkol sa mga ganyan. So, ginamitan ko lang nito para mas malinis yan. Ay, mahirap pala ibalik to. Yung isa na lang ipakikita ko. So, tingin na lang kayo sa ibang videos ko kung paano magkabit nitong mga to. Madali lang to. Hindi na ako naglagay ng LVD at nitong LVD at saka ano, relay kasi sarili naman yung pansarili lang gagamitin ko sa bahay. So, i-monitor ko na lang dito. Mayroon naman ditong gauge, ayan oh, kung ilan na yung battery. Tutukan mo nga tayo. Ayan, may gauge naman dyan, oh, na 3 bars pa yung battery. So, saka pang emergency lang siya. Okay na kahit wala itong dalawa na to. LVD at relay.
Ayun, as you can see, ito ay 60 Hz na rin. So, ibig sabihin ay pure sine wave yung gamit kong ito. Pure sine wave ito. Kasi 60 Hz yung lumabas doon. Tapos, ito nga pala ang pagkabit nito, ganito lang. Madali lang to, kayang-kaya nyo to. Lang, mahirap lang tanggalin. Yan. Ayun, kung makikita nyo, medyo, bukas kas pa. Ayun, 220 yan na, yung dalawang yan. So, yung isa, ilalagay mo lang dito. Connect mo dito. Kumbaga, inano ko lang siya, in-splice ko. Halimbawa yung ganito. Yan, tapos ginanon ko. Sinuot ko lang doon. Hininangan ko naman para mas maganda. Tapos, yung isa, ganun din. Pero inilusot ko dito kasi nakalagay naman yun doon eh. Sa, ano, pag nakabili kayo ng ganito. Mumurahin lang po itong binili ko na to. Sa 400 yata yan. Tapos yun, yan. Gagawa na lang ako separate video sa paggawa niya kasi 220 yan, delikadong magkutingting yan. Baka makuryente tayo. So ano pa ba? Ito ay ano lang, overview, may tutorial na din na kaunti. Kasi madali naman na yan sa inyo kung naka-follow kayo dun sa YouTube channel ko nga. May mga videos ako kung paano magkabit. Ano pa? Yung aking e-bike nga pala ay naka-solar na rin yon. Hindi na ako nagcha-charge gamit yung kuryente. Ang bubong nun ay ano, hindi ko lang... Pero may video akong i-release doon. Sa configuration naman ito, discuss ko lang ng konti. Yan, may manual naman dito ang susundin. So once na naikabit mo, madali lang din yan. Parehas lang din dito yan. Parehas lang yan din dito. Ang pinagkaiba lang MPPT to. Kumbaga mas yung sinasagap nito, mas naibibigay niya yung full potential nung charging. Kumbaga, walang nasasayang na amperahe. Eh, lalo't naka-ano tayo, naka bifacial tayo. So, fast charging yan. Tapos, saka na lang ako magpapalit ng battery kapag may pambili na. Papalitan ko ng LiFePO4 na 100 AH lang. So, ganyan, balik tayo dito. Madali lang yan.
Paano ba? Ang dami. <laughs> Oras na. May 5 minutes pa ako. So dito, pagka pinindot mo ito, itutok mo na ito eh. Tutok mo pa. Yan. Ayan yung panel. Itong button na to, dalawa lang siya. Volt and watts na galing dun sa panel. So wala tayong nakakabit na panel. Kaya ito yung ano. Yan, may nakaabang na ako dito. Nasa breaker to nakakabit. Ito naman, ito baba taas lang to. Itong papunta sa taas, itong pababa. Itong nasa gitna na to. So, ang unang lalabas dyan ay ito. Yan, yung 12.4. So, yan yung current status nung iyong battery, 12.4 volts. Pagka pinindot mo ng isa dito, lalabas ay 00 ampere. Ibig sabihin ay yung karga galing sa ano, sa panel. So wala. Pangatlong pindot mo ay 32.9. Ibig sabihin yan yung 32.9 degrees Celsius yung loob nito. So ang advice nga sa akin dyan para ano, dapat may allowance sa taas, may allowance sa baba. So siguro naman ay pwede na yung allowance na yan. Tapos isa pa ulit, 12.4. Yan yung 12.4. Ano yan? May C. Ayan, calibration yan. Ika-calibrate mo yung siguro yung battery. Kung halimbawa ay hindi siya kumbaga ay nagbuo ka ng battery na iba, halimbawa ay hindi mo na buong 12, 9 lang, siguro mga ganon. So sa mga lithium yun at saka lithium iron phosphate, yung mga nagbubuo ng battery. Ako pag sa battery, bumibili na lang ako ng buo na. Yan. Tapos, isa pa ulit. Isa na. Yan. Sunod ay gel. So, ang pagsiset niyan, kasi itong battery ko, gel type siya. I-press, lolong press mo lang yung bat. Tapos pag nag-blink yung gel na yan, masiset mo na kung anong gagamitin mo. Use, yan o. Cell, gel, flood, flooded yon. Tapos L04 ay yung lithium iron phosphate na siniris mo yung apat para maging 12.8 volts, yan yun. So, itong battery ko ay siset ko sa gel kasi gel type yung aking channing. So, pag si-save mo, ito, pindutin mo lang tong set. So, naka-gel type na siya, no? Tapos, ang sunod dyan sa gel na yan ay 14.2 volts. So, yan yung boost charging. Kumbaga, yan yung fast charging na nakaset dun sa battery mo. 14.2 lang. Ano?
Tapos, isa pa ulit, 13.8 volts, yun naman yung float charging voltage. Kumbaga, puno na yung battery mo, hindi na siya magcha-charge, mag-stay na lang siya dyan habang ginagamit ng load mo yung excess na galing sa solar panel. So, ang ganitong gel type na 12 volts talaga ay 13.8 lang. Yung iba kasi 14.4 yung ginagamit. Hindi po dapat 14.4 kasi yun ay masisira. Ang 14.4 ay na float voltage ay wala talagang 14.4 na float voltage. O, di ba? Tama yung ano ko. Kailangan pag-aral, mag-research din kayo para alam nyo. Huwag kayo basta masusunod dun sa mga napapanood yung video din. Mag-research din kayo ng sarili nyo. Kasi dati 14.4 yung nilalagay ko dyan sa float voltage. Dapat 13.8 lang para hindi ma-worn out yung battery nyo. At ang sunod ay, yan, ito na yung LVD. Saan na yan? 13.8. Yan, yung LVD, 12.6 yung ano niya, reconnect, recovery voltage niya. Pagkagaling sa lowbat. Tapos, 11.0 volts yung cut-off voltage. Ang problema dyan, hindi mo siya maset. Ayan o. So, hindi naman ako gumagamit na ng LVD. Saka hindi ko ginamit tong output na to. Ito yung patayan nun. Hindi ko na ginamit yun. Pag may arrow, ibig sabihin may 12 volts na lumalabas dito. Dito. Ayan, dito. So, hindi ko na nilagyan niya ng ano, hindi naman ako gagamit ng 12 volts na appliance o ilaw. So, yan lang. Kasi pang emergency nga lang. Sa susunod siguro. So, ganun lang. Tapos yung 3.0 na yun, ibig sabihin ay work mode. Tutukan mga to eh. You know, 3.0, work mode po siya. Mayroon naman dito sa manual natin. Pag bumili kayo ng ganyan. Yun nga pala ay nasa 1,000 mahigit lang. Yung ano na yan, yung PPT na yan. POW MR. Maganda siya. Sulit na sa budget. So ito yung ano na yon, yung 3.0, pwedeng minsan yan ay 4.0 kapag ka naka fast charging, halimbawa may panel. 7.0 pag boost charging mode, kumbaga magiging 7.0. Pag 8.0 yon, ibig sabihin full charge na yung battery mo, naka-float charging mode na siya. So yan. Mas maganda rin pag-aralan nyo, huwag kayo mag-base lang sa napapanood nyo. May manual naman, pag-aralan nyo.
So yan ay overviews lang dun sa mga ginawa ko. So ayan, <clears throat> excuse. Tapos na. <laughs> Kakabit ko na lang ito sa bahay, tapos pagka ginagamit ko na, bibidyohan ko na lang ulit para may follow up ako dun sa ginawa ko. So working naman siya, walang naging problema. Ang gastos dito, hindi ko pa nakukwenta, pero wala pa yung battery, more or less sa 20K din siguro. Pero pagka ganito yung gamit mo, mas makakatipid ka. Kasi yung apat nito ay nasa 5,000 lang. Pero yung bibilihin kong 100 AH din yon pag pinarallel mo. Pero yung Life PO4, 100 AH, nasa 9,000 yon. So mas mura pa rin to. Pansamantala, ganito muna yung gagamitin. So ayun. Sa sunod na video na lang po ulit. Working naman siya.